Aden taruk?
Da.
Oh, kena mako, da taruk. Ito, impis, Taiwan, native.
Ano, teman baru?
Ito, gurami. Ito, dalag, malinis na. Ito po, oh, pupuyo. Budi. Ito, marami po dito, mga tilapia sa Buluan. That's very disappointing, ano? Wala po silang taruk. Pero meron po silang nirecommend na lugar sa atin na sigurado daw, eh, may taruk daw po doon. So, yun po ngayon yung pupuntahan natin. Bili po muna tayo ng rambutan. It's a tropical fruit na season po ngayon. Paborito rin po ng mga babies ko. Nakakamiss po yung ganitong setting ng palengke. Pag market day, eh, nilalatag po ng mga vendors, no? Ang tawag po natin sa mga vendors na yan ay mga bulante. Name it and they have it. Yung mga kababayan po natin ay sinasadya po talagang pumunta, no, para bumili ng supplies that will last for a week. Then after a week, no, pag market day na naman, pupunta ulit, ano, para mamili ulit ng supplies. For now, pupuntahan po natin yung sinasabi nilang nagbebenta ng taruk. Let's go. Naubos na. Libre taruk ka. Kanu gunen, late kami ba? Wala po tayong magagawa today dahil walang taruk. Pero meron namang suso. So, suso na lang tayo. Pila i suso? 30. Na sige, hindi kayo pa.
Very fresh.
Fresh na fresh kasi buhay pa. And of course, ang hindi pwedeng mawala sa susu ay ang dahon ng turmeric o kalawang. <laughs> Yun po yung kumukumpleto sa lasa. Pila ini?
150 sa
150 ni, 150 ni? Masi mas mura ini. Kadua timan bu. 100 nga para 250. Ha? Okay, sige. Na, shukran na, shukran. So, we are here na po at nililinis na po ang binili nating tilapia at kami po ni Ikra ay kukuha ng salay, ano, para mas maging malinamnam. So ito, no, kukuha po tayo dito sa salay na tanim ng aking mahal na ama. <laughs> Ayan, no? Nililinis na po ni Pakutay <laughs> ang ating tilapia. Tinanggalan lang po ng mga lamang loob, tapos lalagyan natin ng salay sa loob. And meanwhile, si Jenna naman ay tinatanggalan na ng...
Wait lang, suso.
Oo, kailangan pong tanggalan ng ganyan para madaling sipsipin. Ganyan pala yan.
Ya ba, kata menganta.
Alright, luto na po ang ating tilapia. So this time, gagawa po tayo ng dilutan or sawsawan na gawa sa dumi ng kamay. Ay, este, gawa sa gata. <laughs> At gagamitan po natin ng lumang brief. <laughs> Okay, so para mas masarap ang ating dilutan or sawsawan, yan, kuha po tayo dito ng very fresh na lansuna. Again, ano, ito ay pananim ng aking mahal na ama. Pag dito po kayo sa baryo, no, basta masipag ka lang. Ito, sa tabi lang ng bahay namin, no? Dito lang po sa daan nila. Di ba? Eh, meron ka ng libreng spices. Di ba? Okay, so the food is ready. You know, simple food. Pero the best po yan, ano? Of course, the rice, ang ating tilapia, ang ating dilutan, and of course, the susu. <laughs> Ayan, sige, pila.
Pila, pila,
pila, mga bata. Yun, pila. Sige, ang dami namin. Oo. Yun, oh, puro gutom.
Uy, susu, susu.
Titirain natin ngayon ay feed. Sabawan natin ng sabaw ng susu. Bismillah. Siyempre, sipsipin.
Pasensya
Na po, medyo maingay dito, ah. Pag susu ang ulam, maingay talaga yan. Ito po yung ating dilutan. Diba? And the best way to eat this one is pagulong-gulungin sa gata. Yun. Tingnan niyo po ang meat ng ating tilapia, no? Oh, ang init. Very juicy. Lagay sa dilutan. Tapos, look at this one. Aba. Mashallah. Nakikisawsaw sa akin si Jenna. <laughs> Shout out po sa miss na miss na yung mga ganitong setting, ganitong pagkain, this kind of moment, these videos are all dedicated, no, para sa inyo. Kahit papaano, eh, maibsan, ano, yung mga pangungulila nyo habang kayo ay nasa ibang lugar at malayo sa mga kapamilya dito po, no, sa atin, dito sa Maguindanao.
<laughs> Yan si Taya. And finally, ano, nakahanap na po tayo ng tarok. Pero maliit lang. Yan, oh. <laughs> Oo, kasi wala po yung malaki. Yan, oh, maliliit. Pero okay na po yan. Yan. Init. Wow. Dahil maliit lang yung nakuha namin, bumili po kami ng backup na isang ulo ng tarok. Yan. Okay, binili ko po ito sa may palengke dito sa GSKP, no, para siguradong kasya. Yan. Siyempre, para mas masarap, eh, painitan muna natin. Ooh, look at that. Look at the texture. Nakakatakam. Medyo maliit po siya, pero okay na po ito. Saktong-sakto na po. Gagawa tayo ngayon ng sawsawan. Thanks, Madikap Cafe, for the mug. Yan, no? Sa mga naghahanap ng cool na coffee shop sa Cotabato City, try to visit Madikap Cafe. Harapan lang po halos ng Cotabato State University. May open mic po sila doon. Pwedeng kumanta, mag-spoken poetry.
Pwedeng mangharana.
Oo, mangharana or whatever you want to do, no, with their mic. Si Auntie nyo Kagi ay gumagawa ng sawsawan. Yan, kamatis, sibuyas, and kabuling. Wow! Gutom na kasi hindi po kami nag-breakfast. Nagkape lang, tapos Maguindanaon donut. Then that's it. Sinadya po natin yon kasi alam natin na magiging power ang chibog natin etong lunch na to. Yan! <laughs> Ilang weeks na po tayong nagki-crave sa tarok. And finally, eh, nakahanap po tayo kahit ulo lang. <laughs> Nagmamantika po siya. Ito. Yan, si Ikra ay gutom na rin. Yan. So, isasawsaw po natin dito. <laughs> Look at that. That's the way you do it. Yan. Let's get ready to rumble <laughs> with tarok. Bismillah. Wow. Craving satisfied. Tarok is a freshwater fish. It's a kind of carp na sobrang laki. Mas masarap po siya pag galing Buluan or galing dito po sa GSKP. Kasi pag sa ibang lugar, medyo hindi po ganun kalasa. At yan, hindi po.